Ayan, may kwento ako sa inyo. Since matagal na akong umuutang sa Asa, ang kubo, ang bahay nito ay kubo lang, baro-baro. Dati, sa card, meron din ako, umutang ako. Ngayon, nakita niyo yung C R ko. C R ko yun, di ba, dati? Wala yun. Ngayon, niloan ko yun sa ano, sa card. Tapos yun, napagawa ko siya. Unti-unti. Tapos, nung sa ano naman, sa, di ngayon, nag-umalis na ako, nag-offset ako sa card. Nag-ano naman ako sa Asa. At ito, bukod sa sahod ko, yung niloan ko sa Asa, yung paggawa ko ng bahay at paggawa ng shop doon sa labas. Pero dahil nga kulang ang gamit dito sa kusina, madagdag ako ng pag-, ng ano doon sa shop na ano, doon sa shop. Tapos, yun na. Ang, ang ano ngayon, ang makukwento ko is, dahil nga ano, yung napaganda, napaganda ko at maayos itong bahay ko dahil sa pag, ano ko sa, sa Asa. At yung, yung opportunity mo ngayon, alam niyo ba, first day ko ngayon, ako ngayon ang magkukolek ng mga ano ng ano sa collect ng Asa ngayon. Ako ang magiging one na puma, kinuha nila akong secretary. Ibig sabihin po, malaki po ang rebates na ibibigay sa akin. ten percent po. Yun. ten percent ibibigay sa akin. Kapag ka pa may, an-, baga, uutang ako sa Asa nang wala ng tubo. Kasi ten percent eh. ten percent. Isipin nyo ha. ten percent. Sa ten percent is halos kalahati ang maibabalik sa akin. five percent na lang ang magiging tubo ni Asa sa akin. O, diba? Ang ganda. Kaya ngayon, aga pa ako. Maliligo na ako. Ready ako for sa ligo today. At magtatrabaho ko. Isa't isa't kalahating oras lang naman ang kan sa, sa Asa eh. So, let's go. Abangan nyo. Abangan. Abangan lang naman nyo ang aking ato. Pero maliligo ko ngayon. Maliligo challenge ako maya maya. So, abangan nyo na lang.
Kita niyo, oh. Siyempre, itong pagpapariban ko eh, galing po sa sahod dito kay Y T. Sumahod po ako. Kaya nakapagpariban po ako. Uli. Bye!